Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So short video sharing lang tungkol dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. So babahagi ko lang sa inyo itong ating biniling blind spot side mirror. Ayan, pandagdag siya dun sa ating side mirror. Kasi kung makikita nyo yung ating side mirror pag nakaganyan, ayan. So hindi nyo makikita yung kanyang baba. So patalo na pala ako dun sa kalsada, hindi ko pa kita. At sa gilid, binilhan natin siya nito para makita natin yung kanyang nasa sa gilid. So sa paglalagay nito, kailangan pala ating ayusin maigi kung saan natin ipoposisyon, kasi pagka tinanggal natin, ayan, hindi na siya kumapit, isang kapitan lang siya. Kaya kailangan nakapix na. So naikapit ko na siya dito, tinanggal ko kasi hindi rin siya kita. So ang purpose natin para makita natin yung ilalim, ayan. So dapat pala doon nakalagay. Ayan, so kita na yung ating tsinelas. Kung dito nyo titingnan, ayan, wala yung tsinelas. Pero pagka nandun, kita may tsinelas pa pala doon. Ayan. Ayan. So mas maganda talaga itong mayroon ito. So laking tulong. So patayo. Nasanay kasi tayo dun sa ating liteace, pahaba din ganyan. So kita natin yung gilid, madali nating ipina. So ang problema natin dito sa isa, ay nasira na yung kanyang parang adjustable ito. Nakalagay dito. Kakapit ito dun sa likod para naigagalaw natin kung saan position natin gusto. So okay lang kasi nasa gilid naman natin yan. Baka ang gawin ko na lang dito eh. Fix ko na lang. Kasi meron pa naman double sided tape yung likod. So dito ko siya ilalagay. Ayan. Para kita ko yung nasa ilalim niya. Dito kasi pwede rin. Para mas maganda dito. Kailangan ko lang naman kasi makita yung nasa ilalim niya sa gilid. Ayan. So ayusin ko lang dito kung saan ko siya dapat ilagay. Pampix na tong isang to. Sira na kasi yung lagyan. Ayan. So yun lang. Mahirap kasi yung ating side mirror na ganyan. Yung stock, hindi kita yung ilalim. Kailangan maganda kita natin yung ilalim. Pinakagilid natin. May nasabitan na pala tayo, hindi pa natin nakikita kagaya nung nangyari dati. Kala ko bakante to. So, kala ko luag. Todo pina pa ako. Hindi ko kita kasi yung ilalim. Ayun, may nasabitan pala akong pako. Butas tuloy. Napabili ngayon tayo ng bagong gulong. Ito yung picture ng nabutas nating gulong. So malaking bagay itong may ganito. Malaking tulong to. So, dapat dito siya.
Sayang, wala na tayong pangkapit. I-fix na lang to. Ayan lang. Sana makatulong.